Hmm, ang, ang una nating uh, tatalakayin, uh, Attorney, hinggil po dito sa Negros Oriental. Ito pong uh, special election sa Negros Oriental na kinansela. Ano ho ba yung uh, uh, pinakadahilan uh, para na rin sa kaalaman ng ating mga kababayan?
Opo, kahapon po, formal nang tumanggap ang COMELEC ng Resolution one fifty-four ng House of Representatives kung saan po sila'y nananawagan na itigil na po o kanselahin ng COMELEC ang paghahanda po pati na rin ang halalan sa special election sa December nine for the member of the House of Representatives sa third District ng Negros Oriental. Ang basehan po ng panawagan ng House of Representatives ay una po yung report po namin na dahil po sa mga order for suspension at mga kaso na isang pang petition for disqualification, marami-rami pa rin po ang hindi nakakapag-oath at nakakapag-assume ng post dito po sa lalawigan ng uh, Negros Oriental sa mga na- nanalo po nitong barangay and S K elections. Isa pa po sa dahilan nila ay yung pendency po, yung pending case na isinampa ni former Congressman Arnie Teves laban po mismo sa House of Representatives. Hindi pa po ito nare-resolve. And lastly po, ang pakiwari po at uh, tingin po ng ating House of Representatives, ang lahat ng ito ay magdudulot ng negative impact or maaari makaapekto sa situation. Kapag ka po tinuloy ng COMELEC ang halalan, ng gano'n na hindi po nakapag-assume pa lahat at merong pending na kaso. Dahil po dito, nagdesisyon po ang Commission en Banc kahapon sa kanilang regular meeting na kansilahin, itigil na po lahat ng preparations at huwag nang ituloy ang December nine special elections.
May timeline ho ba, Attorney, kung kailan po mag, uh, maisasagawa ito?
Wala po, dahil po kung matatandaan nyo, ang pagtawag po ng uh, halalan dyan sa, sa special election sa Negros po ay bunsod ng Resolution one thirty-six ng House of Representatives din. Sila po ang tumawag, ngayon po ay sila rin ang nagsabi na itigil na po. Kaya itinuring po ito ng COMELEC na pagbawi po ng kanilang panawagan na mag-conduct ng special elections.
Paano po ito makakaapekto doon naman po sa lalawigan?
Hindi naman po makakaapekto dahil ang patuloy po ang pagiging caretaker status ng ating Speaker of the House of Representatives po, no? O kung sino man po ang maitatalaga pagkatapos po nitong pangyayaring ito. Ang importante po ay walang vacuum sa government, tuloy-tuloy po ang functions at tignan po natin ang kaganapan, ma-resolve po yung kasong pending sa Supreme Court, ma-resolve ang mga kaso po na pending po sa COMELEC.
So ibig sabihin, Attorney, yung mga kasalukuyang uh, o incumbent uh, barangay officials eh, mananatili, magpapatuloy hanggat wala pang uh, na, uh, napipiling bago. Tama?
Opo, tama po yan dahil po yung holdover capacity ayon po sa batas eleven, uh, Republic Act eleven four six two ay magtatapos lamang kapag yun po yung successor, yung kapalit nila na nanalo sa halalan have been elected o yung na-proclaim na and qualified to office. Yun po yung nakapag-oath of office na at nakapag-assume na ng kanilang pwesto.
Ayan si Partner Admar, kasama ko po dito, Attorney, may mga karagdagang detalye po, ay mga katanungan po sa inyo.
Attorney, magandang uh, umaga. Meron pong dalawa, kung di ako nagkakamali, na naghain po ng uh, kandidatura para po sa special election sa third uh, District uh, Representative dyan po sa Negros Oriental. Ano pong mangyayari dun sa kanila, sir?
Tatlo po sila, sir, ano? Isa po nung November seven at dalawa nga po nung November eight.
Tatlo na. Mm-hmm.
Sa ngayon po, yung pagkakatanggap po ng C O C ay parang nabaliwala po muna, no? Wala muna pong gagawin dito, basta po nasa amin lang. Kung sakali pong manawagan uli ng halalan ng ating House of Representatives, ay maaari naman po namin buhayin ng C O C o tanungin sila kung sila tutuloy pa rin po sa pagkatakbo bilang miyembro ng House of Representatives.
So hindi na po need din na tanungin yung mga taga Negros Oriental kung uh, gusto pa nila, lalo na yung sa third district lang na, na kung gusto nila na ipagpatuloy, nasa kamay pa rin po ng Kamara o Kongreso ang uh, uh, desisyon dito nga sa special election.
Tama po kayo dahil po yung membership po ng House of Representatives ay nasa exclusive at original jurisdiction po mismo nila ng kanilang House of Representatives. Sila po ang mananawagan kung kailan magkakaroon ng special elections, kung kailan magde-declare ng permanent vacancy at kung pagbawi rin po ng mga panawagan gaya nito.
Sir, dito naman po tayo sa mga nanalo sa barangay and S K uh, election. Lahat na po ba or batay po sa monitoring ninyo, ilang porsyento na po ba? Lalo na doon sa mga bago na, na mauupo bilang mga opisyal sa mga barangay. Lahat na po ba sila ay nakaupo na or kasi meron ding nabanggit ang D I L G at least tatlong linggo or more or less isang buwan uh, na transition na uh, period?
Sir Admar, yung po kasing pag-upo ay hindi na po hawak ng COMELEC. Ang aming pong jurisdiction ay hanggang proclamation lang. So ang masasabi po namin, lahat po ng opisyal ng barangay na nanalo po, nakatanggap ng pinakamaraming boto sa halalan, ay naiproklama na except for one hundred one po na mayroong order for suspension of proclamation. Yung po kasing pagdating sa oath of office, ayan po ay exclusive sa mga nanalong kandidato, sila po ang gagawa niyan. At yung assumption to office naman po ay hindi nakasali ang COMELEC.